Magandang araw sa inyo mga kapogi. Ito ang panglimang araw namin ng pag-harvest ng niyog. At wala kami doon sa gilid ng kalsada. Nandito kami lahat sa itaas ng bundok para maghakot ng mga bunga ng niyog at ipagulong ito paibaba. Isa na naman napakagandang umaga na makikita nyo ang isang poging tulad ko na umakyat sa bundok. Pero ito yung araw na hindi nyo ako makikita ang nagbabalat ng niyog. Dahil ang gagawin namin dito ay ang maghahakot ng niyog galing doon sa likod ng bundok at ipapagulong naman ito sa kabilang dako. Pero bago ka makarating sa lugar namin pinagkakanggutan ay makakaranas ka muna ng hirap at pagod sa pag-aakyat dito. Pero nakikita tayo sa kamera kaya hindi natin ipapahalata na napapagod tayo. Pero deep inside, sobrang lakas na ng tibok ng puso nito. Ay, sarap talaga i-maintain ang pagiging pogi sa kamera. Kung pwede na sana i-share ito sa iba, noon pa ay ginawa ko na. By the way mga kapogi, nandito na pala tayo sa taas ng bundok. Madadaanan pala natin dito ang taniman ng aming tiyuhin. Malawak din ito mga kapogi. At meron din siyang ditong munting kubo. At idiretso na tayo sa pagkakanggutan namin ng niyog dito sa itaas ng bundok. At inihanda ko na dito ang aking sako para tayo mag-uumpisa na sa paghahakot ng niyog. Dito muna kami nag-umpisa sa itaas. At bago kami pupunta doon sa ibaba, hinahakot na namin dito ang hindi pa puno ang sako dahil malapit pa lang naman ang pinagpagulungan dito. At ipapakita ko sa inyo kung saan kami nagpapagulong ng niyog. At pababa na kami dito sa likod ng bundok. At habang pababa ay sinusungkit na namin dito ang mga nadadaanan naming puno ng niyog. Hinahakot naman namin ito kaagad para hindi kami dito matatambakan. At kapag malayo na kami doon sa pinagpagulungan namin ng niyog ay pinupuno na namin dito ang aming sako para hindi masayang ang aming biyahe papunta doon sa pinapagulungan nito. Hindi naman mabigat ang aming binubuhat mga kapogi. At hindi naman mahirap kung isang beses ka lang maghakot ng niyog papunta doon sa itaas. Kaso kung paulit-ulit ka dito akyat baba dito sa bundok at may dala-dala ka pang isang sako ng bunga ng niyog, ay doon mo na masasabing hindi pala ito basta-basta. Isipin nyo na lang mga kapogi, pag umakyat kayo ng bundok at malayo ang distansya tapos wala pa kayong dala, di ba nakakapagod na at nakakangalay pa ito sa paa, lalo pa dito sa ginagawa namin. Habang may dala-dala pa kami dito na nakapatong sa aming likod ay paulit-ulit pa kami ditong akyat baba sa bundok. Para hindi ka daw masyado mapagod sa pag-akyat, ang gagawin mo lang daw dito ay dahan-dahanin mo lang daw ito sa paglalakad. Kapag mabilis daw ang iyong pag-akyat, mabilis din maubos ang iyong lakas. Kaya sa lahat ng area na aming pinagkakangkutan mga kapogi, itong area lang ang pinakamahirap at pinaka nakakapagod sa lahat. Tapos nakaabot na kami dito sa boundary ng aming pinagkakanggutan. Nasa ibaba na kami dito ng bundok mga kapogi. I-illustrate ko lang sa inyo saglit mga kapogi. Ito ang sitwasyon namin ngayon dito. Dito kami nagsisimula magsungkit ng niyog tapos pinapagulo lang pababa. Tapos pagpabalik na kami, dito na naman ang nagsusungkit ng niyog. Di ba ang pogi ng drawing ko?
Kapag walang nakatambak dito ng niyog mga kapogi, ayon din ang pahinga namin. At may dala din kami dito mga pagkain. At habang nagpapahinga kami dito at nagtatawanan, di ko napansin na malapit na pala si Kuya Tog na nagsusungkit dito malapit sa amin. Muntik pa nang natamaan ang kamera ko na nakabidyo sa amin. Tapos ay nag-umpisa na naman kami dito maghakot mga kapogi. Nakapitong hakot na kami dito papunta doon sa aming pinapagulungan. Tapos ng pagbalik namin dito ay maghahakot na lang kami ng tig-iisa dahil kami ay manananghalian na. Siyempre excited na akong umuwi at ako'y nagugutom na. Kaya inunahan ko na sila at doon na ako mag-aantay sa kanila sa itaas. Napulikat na pa ako dito mga kapogi. Buti na lang kami ay patapos na. At sabay-sabay na kami dito bumaba ng bundok para kami ay magpapahinga na. At kanya-kanya naman kaming aakyat mamaya pabalik sa bundok pagdating ng alauna dahil may area pa kami doon na hindi pa namin nakakanggutan. At nang wala pang alauna ay umakyat na ako dito sa bundok at naabutan ko na sila dito na nagpapahinga.
Ngayon lang kayo nakakita ng mangga na bubunga ng lemon. Ito guys, oh.
Joke lang yun mga kapogi, baka maniwala naman kayo. Pero kung gusto nyong maniwala, eh bahala na kayo. Nang nandito na kami lahat ay pupunta na kami sa area na aming pagkakanggutan. Kung napansin nyo ay sobrang init ngayon dito mga kapogi. Pero sakto naman dahil malakas din ang hangin. Nagumpisa na naman kami ulit dito magsungkit ng niyog mula sa itaas papunta sa ibaba. At nagsimula na naman kami dito maghakot ng niyog. Iba ang sitwasyon kapag sobrang napakainit mga kapugi dahil mabilis ka dito hingalin at mabilis ka din dito mauhaw. Kaya ang kailangan mo dito ay magdala lagi ng tubig. Sa pagbubuhat naman mga kapugi ay tinutulungan namin bawat isa sa paglagay ng binubuhat na sako sa likod para hindi kami dito mabilis kaagad mapagod. Ito lang palagi ang aming ginagawa mga kapugi kapag nag-harvest kami dito sa bundok na hindi pa namin binabalatan. Ganito kasi yan mga kapugi, hindi pa namin dito binubunutan para kapag pinapagulong namin dito ay hindi ito mabibiyak, at kapag nabalatan na at pinapagulong namin ay sigurado mabibiyak at mababalutan pa ito ng putik. At kung nagtataka kayo kung saan ito napupunta ang mga gumugulong na niyog, ay didiretso lang ito doon sa ilog malapit sa gilid ng kalsada. Makikita nyo rin ito sa susunod na video na aking i-upload. Kaya hanggang dito na lang muna ang aking video mga kapugi. Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.